So ayan, maggigisa tayo muna para magluto tayo ng santol. Ayan, gisahin muna natin yung ating rekado. At sunod natin, siyempre yung karne. Gigisa natin yan, mga ka-reels. Ayan. Ayan, gigisahin muna natin yan. Tapos pagkagisa natin yan, papakuluan natin ng kaunting oras yung ating karne para lumambot. Ayan. Ayan, so okay na. So sasalang na natin yung gata. Ayan. Ubusin na natin to para masarap pag maraming gata. Ayan. So, siyempre, andito yung santol. So, lalagay na natin yung santol. Ayan. Napakasarap niyan santol, mga ka-reels, pag yung ginulay nyo. Ayan siya, oh. So, yung santol na yan, mga ka-reels, galing pang Bicol yan. Kinayod na yan doon sa Bicol. So, linagyan lang ng asin para di masira. Ayan, masarap yan. Ayan, durog-durogin natin yan kasi buo-buo siya. Ayun. So, maya-maya na natin balikan yan pagka tuyo na. So, patutuyuin natin yan. So, siyempre, bago natin yan iwanan, so, isalang muna natin yung sili. Ayan. Sarap yan pag maraming sili. So, walang asim yan, mga ka-reels. So, ito na, mga ka-reels, yung finished na product natin. Ayan. Tuyo na siya. Ayan. Sobrang sarap niya, mga ka-reels. Oh. So, ngayon papatneran natin yan, mga ka-reels, ng fried chicken. Sarap ng ulam natin. Ayan. So, nagluto na ako kanina ng fried chicken para i-partner dito. Ayan. So, yun, kung marami kayong santol sa tabi ng bahay nyo, yan, huwag nyong sayangin. Huwag nyong ipabulok. Kayurin nyo, tapos ilagay nyo sa isang lagayan, lagyan nyo ng asin, iburo nyo. Tapos pag gugulayin nyo, hugasan nyo na lang para mawala yung alat. Ayan, kahit isang buwan, hindi yan masisira yan, mga ka-reels. Ayan, so ito na yung ating fried chicken. Ayan. Yan ang kapatner niyan. Okay, hanggang dito na.